kasilayan lamang ang iyong mga ngiti at ikay sa sepihan pukas ng alas siyete sa dating tagpuan buo ang araw ko marinig ko lang ang mga himig mo hindi ko manalaman na wala man ta yung kom sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko kung ina sabato dumaan man ang maraming pasko kahit na timo na mo tang sa ikahit na ko buhay ko sunduin kahit mga bituin aking susunggitin kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago itaga mo sa bato. ko kahit na di mo na botang sahi kahit na di mo na nabotang... ko I can't